Good evening, guys, it's me, your Kuya J. Gusto ko lang po i-share yung konti kong story. Una po sa lahat, eh, sa mura kong edad, nagsimula ako nagtrabaho no, 16 years old pa lang ako. Kasi nga po, kailangan ko yung pera sa pag-aaral, no? And then, kahit sa ganitong ano, mura kong edad, talagang napagtapos ko yung sarili ko gamit lang yung pagtatrabaho ko, no? Nagpapasalamat pa ako talaga sa nagpapasok sa akin sa trabaho bilang pizza maker. And then, nagpapasalamat din pa ako sa ano ko, sa aking boss kasi nga nakapagtapos pa ako ng senior high school. Pero nga ngayon, tumigil na po ako ng pag-aaral. Sayang nga ako eh, first year college na po sana ako kaso hindi po ako nagpatuloy kasi nga wala pong pera. Kaya pumunta ako dito sa Maynila para po magtrabaho, makapag-ipon. Ginawa ko tong YouTube channel para po may sumusuporta po sa akin, no? Sa mga may mabuting puso po dyan, sana po ay inyong mapansin ang aking vlog. At sana inyong suportahan po. Para din po to sa pag-aaral ko. Pag kumita na po ako dito ay gagamitin ko po yung pera kong kita dito sa YouTube channel ko na pag-aaral ko ulit bilang college. Sayang, sayang nga po eh. Yung gusto ko sanang kunin nga course is architectures. Pero hindi yun natuloy kasi nga wala akong pera pambayad sa paaralan. So, talagang nagpapasalamat po ako sa tumanggap sa akin dito sa Maynila bilang veterinary. Kahit ano po, kahit marami, kahit gaano pa karami yung kagat sa akin ng mga aso or pusa, tinitiis ko lang po para po makapag-ipon at makapag-aral po ulit. And then, sa istorya ko ito is totoong totoo po to, hindi po ako nagsisinungaling, no? Gusto ko lang po magpasalamat din sa mga taong tumulong sa akin noong nag-aaral pa ako. Tulad ng mga kaibigan ko, sila palagi nagpapasaya sa akin. At yun lang po, thank you for watching and subscribe na lang po sa YouTube channel.